Nagkaroon daw agad ng chemistry sa Gilas Pilipinas si Utah Jazz star Jordan Clarkson nang sumalang sa closed-door practice ng koponan. Kaya umaasa ang coaches sa maitutulong ni Clarkson para maipanalo natin ang mga laban sa World Cup. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sunod-sunod na closed-door practice ng Gilas Pilipinas para sa FIBA World Cup ang sinasalihan ni Utah Jazz star Jordan Clarkson. Kwento ni Gilas Deputy Tim Cone, hindi nahirapan ma-integrate si Clarkson sa national team. Sabi pa ni Coach Tim, Jordan came in just like one of the boys. At sana raw ang pagdating ni Jordan ay makatulong na maboost ang performance ng Gilas. As for Gilas guard Scottie Thompson, inilabas ng kanyang asawa ang isang video kung saan makikita na nagsushooting drills ang Gilas guard. Matatandaan na nagkaroon ng right metacarpal fracture si Scottie during Gilas camp sa Europe. Bilang dagdag paghahanda, tatlo pang tune-up games ang ikinasa ng Gilas. Makakaharap ng national team ang Ivory Coast sa August eighteen, Montenegro sa August twenty, and Mexico on August twenty-one. Mas exciting pa ang nalalapit na World Cup dahil nasa bansa na ang Naismith Trophy na paglalabanan ng thirty-two national teams. Nasa Cebu na yan at iikot sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bukas, ililipat naman ito sa Davao at doon mamamalagi from August sixteen to eighteen. Then sa August nineteen to twenty, ito ay madidisplay sa Manila bago matapos ang ikot nito sa Ilocos Norte on August twenty-one to twenty-three. Sa women's volleyball naman, pinangalan ng best opposite spiker si Alyssa Solomon sa pagtatapos ng second leg ng Southeast Asia V-League sa Chiang Mai, Thailand. Ito ay sa kabila ng zero three record ng Philippine Women's National Volleyball Team. Tinalo ang Pinay Hitters kahapon ng Indonesia three sets to one, pero hindi tulad ng kanilang first meeting ay mas lumaban ng mga Pinay. Yun nga lang, na-overpower sila ng experienced players ng Indonesia. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.